What's up mga idol? Ito na yung ating maisan mga idol. Kunting maisan mga idol. Unti-unti nang namumunga mga idol. Ito mga idol. Oh. Namumunga na yung ating mais mga idol. Ayan. Sobrang ano mga idol. Oh. Taba ng mais dito mga idol. Ayan. Tingnan nyo mga idol. Ayan mga idol oh. May bunga na yung mais natin. Ayan oh. Mga next week to mga idol. Marami ng ano to. Marami ng bunga. Ayan oh. Dito. October to mga idol. Ma-harvest na to mga idol. Liit lang itong maisan ko mga idol. Pero maka ano na tayo nito mga idol. Ayan mga idol oh. Yan yung maisan ko mga idol. Dun, hanggang ano to mga idol. Hanggang ba, dun sa baba. Ito naman mga idol. Medyo maano na yung ating area mga idol. Kailangan pa to isprayan mga idol. Tatanim tayo ng saging.